Hello guys! Good morning. Good uh, ay good morning kasi morning. It's uh Thursday today guys. Diyos ko, grabe, ang sarap pala. Kasi may may share ako sa inyo guys. Kasi yan dyan sa kapitbahay ko, ang dami niyang tanim na okra. Ang lalaki na. Halos araw-araw kinukuhanan. Kasi mabunga talaga siya kasi mapagbigay siya. So ibig sabihin, ah, kaya siya rin mabunga kasi namimigay din siya. Halos yung araw-araw talaga may kumukuha dyan na kapitbahay. So ngayon, kasi yung tinataniman niya is kapitbahay niya na walang nakatira. Ngayon may nakatira, may nakakuha na, nakabili na, so may titira na. So syempre maglilinis, pinagtatanggal yung okrang ang lalaki. So ngayon nakita ko, sabi, sabi ko, Ate Ami, panghingi. Si Ate Ami pa lang name niya. So sabi niya, sige gusto mo. So binigyan ako, ang dami guys. Ang dami. Ang daming puno. So ang ginawa ko, kasi sa likod ko meron pa naman ako, maluwag pa naman ako sa likod ko. So kinutkot ko ngayon. Ay, doon ko tinanim. Ang hirap pala maging farmers. Ay, true, yeah, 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 farmers guys. Kasi ano, masakit sa kamay. Siyempre magbubutas ka para ano, nag-ano ako, nagtawag doon, nagbutas para, para maitanim yun. Kailangan malalim para mabuhay siya kasi ang lalaki na ng ugat. Pero kahit malaki na siya guys, ang daming binubunga pa. Kasi nga, yun sinishare mo. So, ang, kahit naman ako nasa likod ng bakuran ko, ang balak ko pa rin is, isi-share ko pa rin yan. Kahit hindi sila makakuha, ako mismo yung mag-aalok sa kapitbahay ko. Kasi, hindi ka bibigyan ng maraming bunga kung hindi ka rin mag-share. Lalo na yan, nabigay lang din yan sa akin. So, kailangan, pag nagbunga siya, isi-share ko din. Ganon dapat guys, no? Hindi porket ah, hiningi ko sa loob ng bakuran ko kasi dapat yan sa kabilang bakod ko, sa kabilang bahay ko itanim kasi walang nakatira. Kaso, ang pangit ng lupa dyan kasi mabuhangin. So, baka hindi mabuhay. Yung likod ko kasi maganda. Yung dito lang banda sa may likod lang ng bahay ko, hindi dun sa pinakalikuran. Kasi maganda dito pa banda. Sa likod ng bahay ko yung lupa. As in, mataba siya. Pag nagtanim ka, mabubuhay talaga. Sana nga kasi ang dami siguro mga nasa walong, walo ba siya or siyam na puno. Tapos ang ganda magbunga guys. Kaya sabi ko, hiningi ko talaga, ipapakita ko sa inyo. Katatapos ko lang, grabe yung pawis ko. Nagkutkot ng ano kanina pa yan. Inom muna tayo guys. Muna natin yung tubig. Ayan si Bunso guys. Oh. Nagka-class siya.
Yun, hindi dapat hindi dapat tayo maging madamot.
May klase pa siya.
Kasi 'di ba sinasabi natin na um, there, uh, no man is an island, alam mo ba?
Ayan, magpapalit ako ng mga kortina. Ito yung pamalit ko guys. Oh. Pag nagpalit ako ng kortina, kasama na to.
No man is an island. Hindi pwedeng mapag-isa, hindi mabubuhay ang isang tao.
Pinapalitan ko rin to. Tsaka ito. Ito, pinapalitan ko.
Ikaw lang.
Ito yung arenola ni Mother.
Ikaw kaya, try to imagine yourself nasa isang lugar lang kayo,
Inom muna tayo guys. <laughs> Ayan tubig ko. Inom muna tayo guys.
Nauhaw ako. Ay! Natakpan yung camera natin.
Kasi po, po, upo ka lang po, teacher, sa couch, manonood ng T V, kakain ng chips, ng snack.
Mm. Tara, pakita ko sa inyo guys. Tara, let's go!
Ka lang, magiging maputi ka na.
Ayan mga lupa yan, oh, galing doon sa ano. Dito ko siya unang tinanim guys. Oh. Ayan. Ayan, ayan may may pusa. Meow. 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 Ayan, dyan ko siya guys, inano, binutas yan, tsaka doon dalawa. Kaso napansin ko ano, napansin ko ano siya, yung mabuhangin. Kaya nilipat ko sa likod. Tara, punta tayo sa likod. Buti ka mo, may hose akong ayan, oh. Tuwing didiligan ko, idudugtong ko na lang siya yan. Tara. Tara, tara, tara guys. Ayan, eto. Eto pala guys dito, ano rin to, madamo yan. Kaya pinag-aano ko, tinanggal ko yung damo kasi sayang ang lupa. Ang balak ko ngayon is tataniman ko siya ng, ng ano, ng kamuting kahoy. Kasi, ay hindi, ah, kamote. Kamote, talbos kamote pala kasi mahilig ako magsahog ng talbos, talbos kamote kasi, di ba nga, masustansya. So, ayan. Tinanggalan ko dyan ko itatanim. Tapos, papaikutan ko na lang siya ng case para hindi ihian ng mga doggy ko. Eto na guys! Surprise! Tararararara. Taran! Ayan na. Oh. Oh, ilang, bu ilang puno yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine nga guys. Malalaki na siya. Mm. Diniligan ko na kaagad yan. Uh, di ba? Mm. Ayan. Grabe mamunga yan. Ayan guys. Oh. Lumalabas na naman siya. Oh. Mm. Mm. Promise yan. Ang daming bubungahin yan kasi ipapamigay ko rin yan pag yan namunga. Yes! Yan. Tapos meron din ako. Wow! Ito. Oh, yung ano ko. Kunin natin to guys. So sayang. Ano na siya, hinog na. Hinog na. Kakainin natin to.
Mm, yan.
Uminom ka ma Mountain Dew?
Bayabas. Ba't ako inom na? Bawal na. Ayaw ko na na. Alam mo naman on diet tayo. Eh, papalinisan ko yan dyan sa likod kasi tingnan nyo guys, pati dyan. Yan, itong may malunggay ako dyan guys. Ayan. Ang taas na. Puputulan ko na lang siya dyan. Papaputol ko. Pati itong mga bayabas ko, paputol ko muna kasi ang taas na naman, oh. Yan. Paputol ko muna yan. Palinisan ko yan baka bukas. Lilinisan daw niya bukas yan dyan. Yan. O, diba guys, ang ganda, oh. Yan. Yun, ano yun, eh, kalamansi yun, oh. Yun. May kalamansi din ako sa labas. Ayan, oh. Itong ano ko, ayan. Paputol ko muna to kasi madali lang naman to, oh, umano eh. Ayan. Yes, parang ang sarap sa pakiramdam mo guys na may ano ka. Eto, hugasan muna natin to tapos kainin natin. Tara na guys. Aray, ang daming langgam. Tara, pasok na tayo. Tara, pasok na tayo guys. Papalit pa tayo ng kortina, ng mga ano. Ah, wala pa si Anakis kasi nag nagdala ng sasakyan dun sa Toyota kasi maintenance niya guys. Ayan pala yung hair ko guys, oh. Yung paggupit ko pala, binidyohan ko to pero hindi ko na pa, hindi ko siya na-vlog.
Okay na po.
Yan.
There is a healthy level of...
Hugasan muna natin to guys. Tapos kainin natin. Natin guys.
Uh,
Hugas-hugas para kainin natin.
kaya ang sabi dito, ganyan,
Ay, sarap sa pakiramdam na nakatanim na ako. Ayan, kainin na natin to guys.
sa mga businesses, di ba? Yung sa mga Ariana, mga kaya um, it's really, we are
Wala, tinanggal mo yung damit mo, Nick. Ano pa?
Mainit?
really blessed kasi nasa healthy
Oh, mag-hello ka, good morning.
Good morning, everyone.
community tayo para for us also to be healthy and effective sa everyday na buhay natin.
Muna ako.
Munting store ko.
Okay.
Dito tayo po. Buksan muna natin electric pan para may. Ayan ang electric pan ko guys. Yan. Tapos upo na tayo, kain tayo. Ayan, pahinga muna tayo. Habang nagpapahinga, kakain tayo. Grabe yung pawis ko guys.
So, yung mga ah, ang namumuno doon ay Duterte. Ang ganda ng kanilang. Kasi kung ako, yung family, meron din sila sa Davao.
Mm.
And, opo, and scrubbing sila talaga. As in, as in.
Mm.
Kaya ang sarap, no? Ang sarap talaga kung, kung Um, meron tayong gano'n. Pero at least dito sa Monteverdi, we are safe naman.
Sayang.
Tapos yung last,
Nagbili na ako, nag, ano ako kanina, talbos kamote, natapon ko na. Susunod na lang bukas, bumili ako. Talbos kamote, itatanim ko na.
Ayan. Yan. Yung mga leaders dapat, ano, they are
Parang, ang mahal kanina guys, bumili ako isang tali ng talbos kamote, ano.
hindi lang yung sarili nila.
fifteen pesos, isang tali.
Pag once na meron na kayong um, soon magiging community, magiging members kayo ng town, no?
So, bumili ako dalawa.
Dapat um, pro-people, yung mga ng mga tao, dapat doon tayo, hindi yung uh,
Bukas bibili ulit ako. Para itanim ko. Pero tatanggalin ko muna ng dahon kasi ilalaga ko lang.
you can be friends with the community kasi kung hindi kayo
Ah, ano to guys?
yes, alam niyo yung um,
Mm.
talaga, you can share siblings, when um, crisis na tayo, yung mga children na, may mga
Harap. Pinaka ma, ay,
share and share.
pinaka ba? Or isa sa pinakamasustansyang prutas? Guava. Mm.
Tayo pa rin yun. Kaya, yes,
Mamitas pa tayo guys. Meron pa yan doon. Tingin tayo ng ano pa? Ay. Teka lang. Tingnan natin guys kung meron pa. Ayan guys. Ito nga pala guys na hair ko nung pinagupitan ko. Diyan lang sa loob ng ano. Kwento ko lang ha.
Basta yan.
Dito lang sa loob ng subdivision namin. Tsaka mura lang paggupit ko na ito. Nasa seventy.
Spelling.
So one hundred binayad ko. Yung thirty binigay ko na lang dun sa ano. Parang tip na lang thirty pesos. May pangkape lang siya. So yun.
Oh, nagustuhan ko naman siya kasi ano siya sa likod niya.
Sige, bilis. Tara.
Kita niyo?
Ano ipapaspell mo sa akin?
Hmm. Yan. Ipapakita ko pala dito guys yung ano. Teng, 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 teng.
No, ano spell?
<laughs> Teng. <laughs> Lalagay ko dito yung ano, yung picture ba nung nagpagupit ako.
Spell. Sige, different.
Kasi picture lang, hindi ako nag-video doon kasi si Bunsoy tamad mag-video.
D I F F
Yan, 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 yan. Papaalam na ako guys. twelve na magluluto ako ng food namin kasi pauwi na si panganay.
tapos R
Si Bunsoy tapos na rin naman nag-online.
R E.
Bye-bye guys. Anyway guys, don't forget to like, share, and subscribe.
Sabi ko R E.
And, and please comment po.
Different.
Bye guys.
I E.
Thank you.
D I F.
Mwah, mwah, mwah. Bye-bye.